Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay April thirty, twenty twenty-five, Miyerkules, sa ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter five, verses seventeen to twenty-six. Noong mga araw na iyon, inggit na inggit ang pinakapunong saserdote at ang mga kasamahan niya nakaanib sa sekta ng mga Saduceo, kaya't kumilos sila. Dinakip nila ang mga apostol at ibinilanggo. Ngunit kinagabihay, binuksan ng anghel ng Panginoon ang bilangguan at inilabas ang mga apostol. Sinabi nito sa kanila, "Pumaroon kayo sa templo at mangaral tungkol sa bagong pamumuhay na ito." Sumunod naman ang mga apostol, kaya't nang magbubukang liwayway, pumasok sila sa templo at nagturo. Nang dumating ang pinakapunong saserdote at mga kasama niya, tinawag nila ang lahat ng matatanda ng Israel sa pulong ng buong Sanedrin. Ipinakuha nila sa bilangguan ang mga apostol, ngunit pagdating doon ng mga bantay, wala na ang mga iyon. Kaya't nagbalik sila sa Sanedrin at ganito ang ulat. Nakita po namin na nakasusing mabuti ang bilangguan at nakatayo ang mga bantay. Ngunit nang buksan namin, wala kaming nakitang tao sa loob. Nabahala ang mga punong saserdote at ang kapitan ng mga bantay sa templo nang marinig ito. At di nila maubos maisip kung ano ang nangyari sa mga apostol. Ngunit may dumating at nagbalita sa kanila, "Ang mga lalaking ikinulong ninyo ay naroon sa templo at nagtuturo sa mga tao." Kaya't ang kapitan ay pumunta sa templo kasama ang kanyang mga tauhan. Isinama nila ang mga apostol, ngunit hindi gumamit ng dahas dahil sa pangambang sila'y batuhin ng mga tao.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So tayo po ay nagpapatuloy sa ating pagbabasa at pagninilay sa ating pong unang pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol matapos nga na kanilang masaksihan ang uh, muling pagkabuhay ni Kristo at kanilang ipinagpapatuloy na ngayon o sinisimulan ang misyon na ibinigay sa kanila ni Jesus na bago, bago tuluyang uh, sila ay iwanan ni Jesus. No? At dito nga ay buong katapangan na nilang hinaharap ang anumang mga hamon, ang anumang mga humahadlang sa kanila pong landas. Kaya kahit na sila ay ikinulong, uh, tinutulungan pa rin sila ng Panginoon. No? Sila ay pinalaya, pinalabas, at uh, muli ay pinapunta doon sa templo para mangaral ng mabuting balita. Uh, talagang buo na, no? Uh, buo na ang kanilang tapang, malakas na ang kanilang loob, no? Na kahit na mayroong mga pangam, uh, panganib, may mga banta sa kanilang buhay, sila hindi nagpapatinag. At ang isang uh, nais ko rin po na matutukan natin sa bahaging ito ay yung sinabi nga na ang mga punong saserdote, no, itong mga bahagi ng Saduceo, sila po ay uh, unti-unti ay namumuhay sa inggit. No? Sila ay inggit na inggit na sa mga apostol dahil sa kanila pong pangangaral at sa dami ng mga taong nakikinig sa kanila at naniniwala sa kanila. At yun yung isang bagay, no, na kailangan din natin mabantayan kapag pinairal natin ang inggit sa ating puso, sa tagumpay ng iba, sa nararating ng iba. At kapag hindi natin na, na, na process o na control, na pag-aralan kung ano yung naidudulot ng pagkainggit sa atin, eh tayo mismo ang magiging dahilan ng pagkasira ng buhay ng ibang tao. Marami na po tayong mga kwento, lalo pa sa panahon natin ngayon, no? Nalalapit na ang eleksyon, marami ang nagsisiraan, marami ang naninira dahil lamang sa inggit. No? Kapag ang isang kandidato ay sumisikat, no? Minsan nga kapag nangunguna sa survey, talagang hindi sila mapakali at gumagawa na ng paraan kung paano uh, i-discredit, paano sisiraan ang, ang kanilang mga ka, kalaban o kakompetensya sa posisyon. Kaya nawa, no?
So tingnan natin na mabuti, bantayan natin na mabuti yung ating mga nagiging reaksyon. Kung ito ba ay nanggagaling sa inggit, ay kailangan na natin sa umpisa pa lang ay kontrolin na natin, pigilan na natin at makuha natin nawang maging masaya din, uh, gawin din, no? Kung yung ano yung parte natin, kung anong nararapat natin gawin, gawin lang natin ang tama nang walang sinisirang ibang tao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.